Sir MJ Felipe, maraming nalalaman about sa KimPau na hindi alam pa ng mga supporters. Ito ang hinihintay ng lahat. May patikim na nga na chika si Sir MJ. In-interview ang dalawa. Obvious naman na may something ang KimPau. Oo o hindi lang ang sagot kung in love na ba. Idinadaan lagi sa tawa ni Pau para hindi mapilitan umamin. Mananatiling low-key ang relationship. Kung oobserbahan si Paulo, never naging ganyan. Kapag nga tinatanong siya about sa love life noon, tapos kasama niya si Janine, palaging prangka sumagot. Kaya nga nagtataka rin ang ilan kung bakit kumakalat ang issue ni Paulo na niloko daw umano si Janine at iniwan siya sa ere. Una pa lang, never inamin ni Pau na nagkaroon sila ng relasyon. Trabaho lang ang pakay, very professional. Ayan ang totoo. Ayon nga sa mga komento, yung kabilang fandom lang naman ang laging nag-a-assume na kesyo nang-aagaw daw si Kimi. Si Paulo ang may gusto niyan. Iniwan niya yung project noon. Iba kasi kapag partner si Kim Chiu. Isang dekada niya o higit pa na hinintay. Crush na crush. Kaya natatawa na lang din kami kapag idinidikit ang mukha ni Pau kay Janine. Hindi naman naging magjowa. Ilan lang yan sa mga samot-saring komento. Anong say ninyo sa mainit-init na update patungkol sa KimPau? Ang daming mga chika ni Sir MJ Felipe.